Alam nyo ba kung ano ang ibig sabihin ng M S E G? Ito ang Marine Security and Escort Group ng Philippine Marine Corps. Karaniwan natin silang nakikita sa mga parades, honor guards, at state ceremonies, laging matikas, disiplinado, at handang magrepresenta ng Marines. Pero hindi lang sila pang seremonya. Sila rin ang nakaatas sa security at escort missions para protektahan ang mga tao at pasilidad na mahalaga sa ating bansa. At hindi basta-basta ang maging bahagi ng M S E G. Bago ka maitalaga rito, kailangan ay combat experience ka muna. Ibig sabihin, dumaan ka na sa totoong laban at napatunayan mong kaya mong harapin ang anumang hamon. Kaya bawat miyembro ng M S E G ay hindi lang sanay sa porma at disiplina, kundi subok na sa aksyon. Ang M S E G ang tunay na simbolo ng professionalism at readiness ng Marines. Sa entablado man o sa mga kritikal na misyon, dala nila ang tatak na laging alerto, handa at matatag. Kaya kapag nakita mo ang mga Marines sa M S E G, tandaan mo, hindi lang sila nakatayo para sa parada. Bit-bit nila ang dangal ng buong Marine Corps at ang panata na Semper Fidelis, Always Faithful. M S E G, Marine Security and Escort Group. Hindi lang honor guard, hindi lang security. Sila ay Marines, tested, proven, at handang magsakripisyo para sa bayan.